Hello, Chingos in Faith! With the recent announcement para sa Pontifical Coronation ng Our Lady of Fatima sa Marikina. Meron pong nag-message sa atin at meron siyang tinatanong at pinapa-explain kung ano nga ba ang pinagkaiba ng pontifical sa canonical coronation. Siguro nalito siya dahil doon sa PubMat na ginamit sa Valenzuela nung nag-announce sila, ginamit nila yung term na canonical coronation. Habang doon naman sa announcement sa Marikina, ginamit naman nila yung term na pontifical coronation. Ang pontifical at canonical coronation po ay walang pinagkaiba aside sa spelling dahil ito ay tumutukoy sa pagkilala na ginagawad ng Santo Papa sa imahe ng Mahal na Birheng Maria sa paraan ng pagkokorona sa imahe ng Mahal na Birhen. Aside sa pagkokorona, meron din po itong kasamang dikreto mula sa Vatican. Siguro nagkaroon lang talaga ng kalituhan doon sa ginamit na word na pontifical or canonical coronation, pero iisa lang po ang ibig sabihin. At meron din po tayong tinatawag na episcopal coronation kung saan ito naman ay ginagawad ng local bishop bilang pagkilala sa natatanging debosyon within the diocese. Nakaset na din ang canonical coronation ng Our Lady of Fatima ng Marikina sa darating na May 12. Di man tayo maka-Valenzuela this month, makapag-Marikina kaya tayo sa Mayo? Hanggang sa muli, Chingos in Faith, this is your hermano reminding you, choose to be happy and choose to be holy. Maraming salamat.